Bakit naka ano po? Nakabukas na yung ano, ilalim. May nag-check po.
Puta kayo, puro nga ng daga eh.
Ah.
Oo.
Jinso.
Ngat-ngat ng daga.
Okay pa naman yung loob. Wala pa siyang tilamsik. Pero makikita natin. Hindi ba ito tumutulo? Ngat-ngat lang talaga ng ano?
Stuck na yun eh.
Stuck na. May ano na. Ano?
Ha? Wala langis?
Hindi. Naglilik na. Ikutin mo nga, boss.
Ano nga? Stock up nga.
Sige, ikutin mo.
Ah, okay.
Okay naman.
Oo.
Ay, hindi pa na. Sayang kasi tagal.
Dapat hindi mo yun ano. Bakit ilang bang wire po yun dito? Dalawa bang wire dito?
Wala yan, di ko nga tinuloy yan. Nainis ako eh.
Hindi pwedeng isa po. Ano, naka ano siya, dikit. Tatlo po yung wire papuntang motor. Magkakahiwalay po.
Ah, ganun.
Shorted to pag sinaksak. Ano.
Hindi niya naman sinaksak.
Hindi naman po. I-check natin po yan para makita niyo.
Kung gumagana pa yung motor.
Bali nakakabit yung capacitor.
Napagawa niya raw ba yung washing? Ay, tinawag na kahapon. Si Vilma talaga oh.
Dito lang. Sana okay po. Yung tatlo, gumagalaw.
Ano?
Okay. Ibig sabihin,
Okay pa yung motor.
ito yung ano, ito yung capacitor, kulay blue, saka itong gray. Bale, ito yung power.
Daming tirang liso dyan. Ayun.
Bale, ito yung
Anong ginagawa sa kabilang bahay?
Pero babaklas ko muna siya.
power.
Sinuswerte ako, tutulungan ko pa siya ron.
Ano ba babaklasin?
Kisame.
Lahat ba?
Hindi. Yung mga sirang kahoy, yun siya, tinulungan niya ba ako kahapon?
Ah.
Naghirap naman siya ngayon. Update.
Tignan mo kung gumagana pa yung capacitor.
Yan, UP. Hindi po pwedeng i-ano dugtong yan, sasabog yan. Dapat nakasa, ay wala pa rin.
Hindi naman binuksan yan.
Di man.
Ganyan lang yan.
Kaya lang.
Oo.
Tinisting lang.
Oo, kami ng asawa ko eh. Susugat na. Sira pala kapasitor na pala. Sira eh. Yeah. Yan lang buo.
Okay pa po yan siguro. Capacitor.
Buhay pa.
7.8 bali round off. Magiging 8. Hindi pa yan.
Pwede ba?
Ah.
Ano nga lang ano yan eh.
Mga wiring.
Saksakan. May wiring na ka ano-ano.
Yan. Kabaliw-baliw yung wiring yan. Fuse.
Wala pong ginalaw doon.
Wala, ayun lang, dinugtong ko lang yan.
Okay. Ito po. Dugtong lang. Mula di.
Ayun, nakaano yan dyan eh. Wire yan dyan eh.
Ah, dito.
Meron pa ito.
Ayun, ayun yung mga yan oh. Pukin na yan, dami yan eh. Awi! Yung mga Marlboro, kahit na Tita Marlene.
Okay. Supitin ko.
Ayan, huwag lang tayo.
Ito ba?
Ba't wala nang ano? <laughs> Di na rin tumunog ah.
Hindi na at ano yan, direkta yan eh. Na-direkta na lang nga yan eh.
Ayan ah.
Direkta lang yan, ano na yan.
Oo, wala na yung timer dyan. Direkta na.
Oh, papalitan na lang din timer.
Di tumunog.
Direkta na.
Kayo na nag-ano? Kayo na nagta-timer.
Oh, orasan na lang.
Oo, di ano na lang, di patay na lang, ano na lang ng kunwari 10 minutes.
<laughs>
Wala na yun dyan eh.
Wala pong forward reverse malamang. Pag walang timer. Kasi hindi kayo gumagamit ng
Mm. Wala. Dire-diretso.
Ay, ganun lang?
Oo.
Wala na yung ganun niya?
Wala na yan. Kasi ano na yan eh.
Ah.
Diretso na lang takbo.
Wala nang timer eh. Wala nang ganun, di ba? Ganun yung asi.
Opo.
Siya dire-diretso. Pero ano, malakas pa rin yung ano niya.
Ikot.
1,000 tsaka Bautista. Mag ano kasi yun, di ba?
Ito, boss.
Nagpang-asawa yung Tuason tsaka Bautista.
Yung isang ganun.
Bali, ito yung timer.
Ah.
Yan.
Sino po nagdirekta nung ano?
Hindi ko po alam eh.
Tingnan mo nga to kung okay pa.
Okay.
Ha?
Eh, wala na yan. Ayan.
Wala na, sira na.
Ayan. Hindi siya nagkiklik. Yung nagtumutunog.
Oo, pag ano yan, dapat ano yun, eh, maingay na.
Ah.
Ay, nga ganun.
Ano po yung papalitan ng timer?
Gusto niyo pong papalitan to?
Magkano pag ano, ganyan?
150 lang po yan. 150 ata, 180. Dito sa may BPI.
Oo, sa mga wire.
Sa wire. Wala na po, okay na yan. Pag may wire ka dyan na ano, na mga pang-extension. Papalitan po.
Oh, sige po.
Sira.
Meron ka ba?
Papalitin daw to, 150.
Meron ka o bibili ako?
Labor.
Di ang ano yan.
Oo.
Wire lang po, wire. Ay, ito lang.
May wire ka ba?
Ay, ito lang, ito lang.
Pwede ba yun?
Ito, 150 bilhin nyo doon. Nasabi mo ba yung labor, boss?
Oo.
Okay.
200 jo.
300 po pagka ano.
Oo.
300 <laughs> sabi niya kahapon.
Hindi.
Sabi.
Ah.
Tapos yung wire.
Hindi na po yung wire.
Ah, okay.
Kung meron na lang kayong wire dyan na ano, pwedeng gamitin.
Oo, madali na po yan.
May wire ka ba yan?
Mga wire dyan. Wire ko rito, puro pang kuryente.
Oo nga pala to.
Malalaki. Ganyan, puro asul, ganyan.
Wala po yung mga pang-extension.
Wala eh.
Maliit lang ba? Konti lang.
Hindi naman siguro ganun ka ano. Kasi hindi naman malaki yung naputol, mga naputol.
Sige, kaya na lang.
Konti lang. May ano pa.
Lucky charm yan.
Malaki siya.
25 cents.
Makapal ito?
Pwede yan, pre.
Ay, okay na po yan.
Pwede yan.
Okay na. Basta flat po. Sabay, single pa, stranded. Okay na po yan. Yun lang.
Kaya ang t-shirt. Ay, sando ko nga pala.
Binibidyoan niya.
Di YouTube si Kuya.
Binablog niya po yan. Meron po siyang vlog.
Binablog niya.
Opo.
Yung mga lahat ng ginagawa niya na.
Opo.
Pati grinder gumagawa ka, no?
Opo. Meron naman nagpagawa sa kanya, yung tricycle.
Ano hindi, basag lang yung ano, yung pindutan ng lock.
Dapat sa gumamit yung
Tricycle driver.
Pang ano, nangiram, pagbalik sa akin, sira na.
pinagawa mo eh.
Kaya minsan ayoko nagpa-pound.
Namatay na yun, di ba dito inano?
Si, ano po, yung, opo.
Yung nanay ng Lola, di ba? Para magkakamag-anak lang ganun eh, no?
Pagkatapos po nung libing, inatake yun eh.
Yung Lola Lee.
Opo. Halos magkasabay kasi yung kapatid tsaka yung nanay.
Tatay ko talaga laki dito.
Ah.
Ano yan, mga kabata niya dito sa kay mga ano, Bautista. Katanda.
Ay, ayun. Yung malaking ano po dyan, compound dyan, Bautista yan eh.
Mm.
Tsaka sikat po yung mga yan kasi dating mga, ano,
Ayan, ayan mga kumpare niya. Dito, yung mga Bautista.
kasi po lagi yata kasi naka-Converse.
Tatay ko ganun din. Saka Montagot.
Oh, eh, pang kuryente talaga.
Kailangan ano sa tape, gumana pag sa tape kasi gumana. Gumagalaw ng gumagalaw. Pag hatak, galaw.
Dami ko rin ganyan, cable tie eh, sa bahay.
Mga ganyan. Gamitin yan mga yun eh, no?
Gamitin kasi yun eh.
Ayan na po uso ngayon. Ito present to.
Doon. Ah, wala yan. Doon yan.
Wala to.
Oo, wala na yan. Bibirang kumabit yan.
Ano bubuhay yun?
Ah, wala yan.
Ano ba ito? Ano ba to?
Sa ano yan? Pag ano tawag ito?
Sa drain lang yun.
Ah, drain. Wala. Bibira gumamit.
Wala na yan. Eh, ano lang yun. Pag ganun lang, ano na yun. Drain. Bubuka na yun eh. Pag ginanon mo.
Dito, boss.
Dapat may ganyan ka din eh.
Wala si nandun sa bahay, sira.
Importante rin yung ganyan eh, no?
Saan po?
Yung ganyan.
Tester.
Ah, opo.
Yung sa'yo yung ganyan maliit, di ba?
Kaya lang depende kung alam mo gamitin.
<laughs> Yun lang.
<laughs> Meron akong ganyan, di ko alam gamitin eh.
<laughs> Tingin ka sa YouTube.
Nangyari.
Ano naman yung isa? Pag, yung capacitor, magkano yung ganyan?
150 hanggang 180 po.
Magkano pa bilhin niyo yung ano, selector?
170.
70? Ah, mura lang.
170.
Ah, 170.
170. Kaya pala sa ni Kuya, magdala ka ng 180. Maglalaro pala sa 150, 170 yan.
Ah.
Dugtungan yata yun eh.
Tapos na po yung pandemic eh.
<laughs>
Kaya sigurado mamahal yan.
Dugtungan yan.
Pandemic na naman.
Dugtungan lang yata yung ano yun. Pula na yun. May electrical tape. Na pula.
Hindi mo talaga way yung ganyan, big mga washing.
Pakialam ko dyan.
<laughs> Hanggang ano ka lang sa kuryente.
Matagal din po pag-aralan. Minsan nag-ano ko sa YouTube. Kailangan maano mo yung mahinang, pag may selector, may mahinang ano eh, mahina ang palo, mga ganon. Sabi ko, ano ba naman to? Lalo electric fan. Dapat pala pinabili mo na rin sila pambalot dito. Para hindi makain ng daga.
Ngayon, hindi nakakainin lagayan.
Lalagyan niya ng ano.
Lagyan ko ng liso sa ilalim tsaka dyan.
Dito nasa, kasi nasa baba kasi yan nakalagay.
Sa loob na ng bahay.
Ah.
Eh dito wala naman eh. Eh sa baba dahil basura.
Saan niyo po yung ano dito na?
Oo, dito na sa taas.
Ngayon, sa taas niya, sa kwarto.
Dito sa labas pwede rin.
Hindi na, ayoko dito. Doon.
Lagyan nyo lang ng butas dito.
Meron doon sa ano, sa ginawa, katabi ng lababo yan. Kinabit ko yung lababo. Kakatabi na sila para hindi malayo sa tubigan.
Oo nga.
Hindi siya buhat ng buhat.
Kaya kailangan may dryer. Pag gusto ko mag-dryer, dun sa unahan sa kapatid ko may dryer. Doon ako nagda-dryer ng kumot. Nagkakapatid din kami dito. Ang bilis ko tumayo.
Sabi nga po ni ano, ni Aling Turing.
Si Susing.
Makakalilipat lang din namin dalawa ng kapatid ko. May tindang ice cream dyan.
Ah,
Nauna lang ako dun, tapos na sa
Pakipilit nga po.
so, yung toys ko, tapon na natin. Basura naman ito eh. Dami na ito.
Dapat dito pa. Lagay muna natin.
Diba? Easy lang kay kuya.
pag naintindihan po, easy.
<laughs> Easy lang.
Oo.
Ang tagal kaya nagagawa niya.
Wala isang oras. Ang bilis.
Ilan taon ka na gumagawa niyan, pre?
Ilang taon pa lang.
Ha?
Hindi pa naman matagal.
Di ba nag-umpisa ka pa sa Caloocan?
Ah, hindi. Galing na ako dito, tapos umalis na muna ako doon.
Ah, yung unang shop mo dito.
Dito.
Ah,
Wala naman siyang ano.
Kahapon, pinapapatay ko yung labas.
huwag mo ko turuan. Gawin mo kung ano yung pinapagawa ko sa'yo.
Dapat kasi pag may nagpapagawa, nakatingin eh, no?
Oo, dapat po talaga yon.
Yung ganyan.
Ako po ilang beses na ako linayasan ng karpintera eh. <laughs>
Testing nga.
Taas na ano. Tagal nangungupahan niya, 3,500. Ay, eh, laki niyan.
Yan, subukan na natin. Oh.
Ako na lang mag-download. Ay, lagi tapos na. Ako na dyan, kuya, maglinis na ako.
Saksak mo ba?
Hindi yata. Wala na rin.
Hindi, maiksi po talaga yun.
<laughs>
Oo, maiksi talaga.
Di okay na yan.
Di, pwede pa saksak.
Ay, sasaksak pala ito.
Abot ba?
Abot.
Nakapipi masyado yun, ano? Saksakan.
Mahaba.
See?
Malito.
Ha?
Tapos ng ano.
Yan, umadar na po.
Gumaganon na.
<laughs> Akin na ba?
Kasi direct
Mio, lagay mo nga dyan.
gumagano-gano lang, ikot na lang ikot eh. Thank you.